Nagsalita si Ryza Cenon sa kanyang desisyon na magpakalbo para sa kanyang role sa upcoming movie niyang Lilim. Bawat bagong pelikula o teleserye ay nagdadala ng bagong hamon sa mga artista at aktres na magiging bahagi nito. Ang bawat karakter na dapat ilarawan ng bawat aktor o aktres ay nangangailangan hindi lamang ng kanyang kinang sa pag-arte, kundi pati na rin ng pagbabago sa kanyang hitsura upang umangkop sa papel. Sa kaso ng aktres na si Ryza, na pumayag na gumanap ng papel sa horror film na Lilim, nagpasya siyang magpaahit ng buhok. Ito ay hindi kinakailangan dahil maaari nilang gamitin ang prosthetics, ngunit ang aktres ay kusang loob na ginawa ito para sa pelikula pati na rin upang itik ito sa kanyang bucket list. Ibinunyag ni Ryza na gusto niyang maahit ang kanyang buhok simula pa noong twenty twenty nang buntis siya kay Knight. Ang kanyang panganay na anak, si Ryza, ay nasa ilalim ng Viva Artists Agency, ang talent management agency ng Viva Entertainment. Gayunpaman, hindi siya pinayagan ng V A na namamahala sa karera ng aktres. First time kong magpakalbo, pahayag ng aktres, pangarap ko magpakalbo, not naman skinhead ha pero pakalbo, oh, pangarap ko talaga siya. Sinabi ko, pag buntis ako, magpapakalbo ako, but nung buntis ako kasi hindi ako pinayagan, kaya po nagpaano ako i-pixie. Nagpapixie lang ako, pero hindi ako nagpakalbo. Parang ito na yung chance ko, isabi ko, ah, yun, pero hindi skinhead. Parang sabi ko, mas okay kung kalbo talaga. Mas makakatulong siya sa karakter ko, pagbabahagi ni Ryza.